Magandang araw, mabuhay! Narito na naman tayo para sa isang makabuluhang kwentuhan kung saan ang hindi lang puso ang pinapatalino, kundi pati bulsa. Alam mo ba, ang daming tao ang galing kumita pero laging kapos. Yung tipong ang sweldo, dumaan lang sa A T M at biglang poof! Parang magic, wala na. Parang ex mong ghoster, dumaan lang para mang-iwan ng luha at resibo. Pero bakit nga ba ganito? Bakit kahit anong kayod, parang laging bitin ang pera? Simple lang ang sagot, hindi sapat na marunong kang kumita, dapat marunong ka ring humawak. Sa totoo lang, hindi kung magkano ang kinikita mo ang sukatan ng yaman. Ang tanong, magkano ang natitira sa'yo? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang nine tips para matutunan kung paano hawakan ang pera ng tama, hindi lang para makaipon, kundi para mabuhay ng payapa, panatag, at hindi takot sa petsa ng kuryente. Unang tip, aralin mo ang pera, hindi lang kung paano kumita, kundi kung paano ito i-handle, itabi at palaguin. Wala nang excuse na hindi ko alam. Kasi sa panahon ngayon, libre na ang kaalaman. Isang click lang, may video ka na, may article ka na, may podcast pa. Tandaan, ang hindi nag-aaral tungkol sa pera, laging nauutakan ng pera. Pangalawa, mag-set ng financial goals na hindi pwedeng ipon lang para may ipon. Dapat may dahilan. Gusto mo bang makabili ng bahay, makapagpakasal, makatravel, o baka gusto mo lang ng peace of mind kung may emergency? Kapag walang malinaw na dahilan, madali ring mawala ang motibasyon. At kung wala kang target, paano mo tatamaan? Ito na ang pinaka nakakainis pero pinakatotoo, budgeting. Parang diet ng pera. Hindi masaya sa una, pero life-saving in the long run. Sundin ang tamang formula, income minus savings equals expenses. Hindi yung baligtad na income minus gastos equals sana may matira. Bago ka gumastos, itabi mo agad ang para sa ipon. Kung kaya mo, twenty percent ng kita mo. Kung hindi kaya, kahit ten percent o five percent. Hindi sa laki nagsisimula, kundi sa consistency. Ang sikreto ng mayaman? Disiplina, hindi jackpot. Isa pa, bawasan ang luho. Simple lang. Bago bumili, itanong sa sarili, kailangan ko ba talaga to? Minsan kasi hindi, hindi gutom ang tiyan, bored lang ang utak. At kung maggrocery ka, tandaan, huwag kang pupunta ng gutom. Kasi pag gutom ka, lahat ng makita mo mukhang kailangan. Magandang technique din ang pagkakaroon ng hiwalay na bank account para sa ipon. Para hindi mo agad maabot. Para hindi madaling tukso. Para kung may biglang sale, hindi mo agad mawi-withdraw ya- ang future mo. Siyempre, bayaran ng utang. Paano ka makakaipon kung laging may kumakatok na due date sa, sa pinto mo? Ang utang ay parang multo, tahimik pero ramdam. Kaya kung gusto mong gumaan ang buhay, simulan mong alisin ang mga bigat na yan. Huwag din kalimutan ang sarili mo. At hindi, hindi ko sinasabing i-reward mo ang sarili mo ng milk tea tuwing sahod. Ang tinutukoy ko ay emergency fund, calamity fund, retirement fund. Hindi yan reward, yan ang armor mo sa buhay. Isipin mo ito. Sa edad mong thirty, ang gastos mo ngayon ay twenty thousand kada buwan. Pero dahil sa inflation, after thirty years, baka umabot na yan ng one hundred sixty thousand kada buwan. At kung gusto mong mabuhay ng kahit dumalang taon pagkatapos mag-retire, kailangan mo ng three point eight million.
Kaya habang maaga, habang malakas ka pa, paghandaan mo na. Ang moral ng kwento, simple lang, ang pera parang relasyon. Kung hindi mo aalagaan, mawawala. Kung hindi mo pag-iisipan, masasayang. At kung lagi mong inuuna ang saya ngayon, luha naman ang kapalit bukas. Kaya, kaibigan, kung gusto mong makaipon, hindi mo kailangan ng mas malaking sweldo. Kailangan mo ng mas matalinong diskarte. Sa bawat nakakaramdam ng tuwa at hamon, sa bawat kapos at swerteng mapera, sa bawat pangarapin ang buhay na mas maaliwalas, mas panatag, at higit sa lahat, mas maingat pagdating sa pera. Ganito tayo magkwentuhan, hindi lang basta usapan, kundi isang paglalakbay ng karanasan at aral. Para hindi lang puso ang napapatalino, kundi pati ang bulsa mo, sasabay din sa pag-usad. Sa likod ng bawat umaga ng siyam ng tanghali na nagmamadaling pumasok, ng bawat habulan ng jeep, ng bawat higit ng pinag-iisipang pagkakagastusan, paulit-ulit tayong humaharap sa tanong, para saan ba lahat ng ito? Binubuno natin ang katas ng pawis at sipag, pero tila kapag oras na ng sweldo, mabilis pa sa alas kwatro ang pagwaglit nito. Dadaan lang sa A T M, isang kurap ng mata, wala na. Parang ligayang mabilis na naglaho, naiwan ang resibo, singil at kunot noo. Minsan, babalikan natin ang sarili nating kwento. Bakit nga ba sa kabila ng kayod, parang laging hindi sapat? Bakit kahit anong dumi ng uniforme matapos ang trabaho, madalas ay mas dumidikit ang alikabok na kulang pa rin sa bulsa? Ang totoo, hindi lang yan kwento mo. Hindi lang yan kwento ko. Yan ay kwento nating lahat. Kasi hindi sapat na marunong kang kumita. Mas mahalaga na marunong kang humawak. Dahil sa dulo, ang totoong sukatan ng yaman ay hindi kung gaano kahaba ang pila sa A T M tuwing payday, kundi kung gaano karami ang natitira sa'yo pagkatapos ng lahat. Ngayon, sabay nating talakayin ang mga makatao at tunay na tips para humawak ng pera. Hindi lang para magkabarya, kundi para magkabuhay. Buhay na hindi kinakabahan sa tuwing may wagas na petsa ng bayarin. Buhay na hinuhugasan ng diskarte at nililinisan ng matalinong pagdedesisyon. Unang hakbang. Aralin ang pera. Hindi lang kung paano siya palaguin, kundi paano siya pahalagahan at itrato na parang kasangga. Alam mo, hindi na excuse ngayon na hindi ko alam o hindi ako tinuruan. Sa panahon ng internet at social media, kapsuladong kaalaman ay abot kamay. Isang click, May video tutorial, article o podcast na pwedeng malantakan. Kung gusto, may paraan, kung ayaw, madaming dahilan. Hindi yung basta na lang sasabihin na mahirap talaga ang buhay at tapos na ang usapan. Tandaan, ang hindi nag-aaral ng pera ay parang butas na timba. Laging uutakan ng pera, laging kabado. Pangalawa, mag-set ng financial goals. Bakit? Sapagkat tulad ng biyahe, hindi masaya na basta ka lang lumalakad ng walang destinasyon. Hindi sapat ang ipon lang para may ipon. Dapat maging malinaw. Ano ba ang target mo? Bahay? Negosyo? O simpleng peace of mind sa emergency? Ang kwento ng pera ay parang baril sa target. Kung wala kang tinutumbok, paano mo masusumpungan? At pag nawala ang motibasyon, ang masarap na kape, gadgets, at midnight sale ang panalo. Hindi ang kinabukasan mo. Totoo nga, hindi komportable ang pagbabudget. Parang pagdadayet yan ng bulsa. Simula pa lang, parang gusto mo nang sumuko. Pero kapag tumagal, doon mo mararamdaman ang ginhawa. Huwag mong gawing tira-tira lang ang ipon. Ugaling isantabi agad ang savings bago pa ang gastos. Alam mo ba ang sikreto ng mga nananalo sa pera? Disiplina, hindi swerte. Ang tamang formula, kita minus ipon equals gastos. Hindi kita minus gastos equals sana may matira. Kaya naman, kung kaya mong magtabi ng kahit five percent o ten percent ng sweldo, gawin mo. Hindi siya tungkol sa laki kundi sa consistency. Parang pagtatanim, hindi kailangang tabunan agad ang lupa. Simulan sa butil. Ang disiplina, pag naipon mo, nagiging pundasyon ng pangarap mo. Ikatlong tip, bawasan ang luho. Alam mo, hindi lahat ng gusto ay kailangan. Kapag may bibilhin ka, dahan-dahan, tanungin ang sarili, kailangan ko ba talaga ito? Minsan kasi, hindi paulit-ulit na gutom ang dahilan ng gastos, kundi bored lang ang utak, lalo na kapag naggrocery. Huwag na huwag pupunta ng gutom, dahil kahit asin malalasahan mo ng mamahalin. Pati candy at chips, biglang mukhang essential. Isa pang simple pero epektibong diskarte. Hiwalay na bank account para sa ipon. Hindi basta nararating, hindi basta natutukso, hindi madaling magalaw kapag may sale si online shop. Para kang nagtatago ng kayamanan sa kuweba. Hindi para itago sa mundo, kundi para protektahan mula sa sarili mong impulsive na kamay. Huwag ding kakalimutan, bayaran ang utang. Habang bata pa, habang may pwedeng i-adjust, mas maganda nang bawasan ang dikit ng takot bawat petsa ng due date.
Ang utang, parang multong tahimik. Hindi mo man naririnig, ramdam mo sa bigat ng loob at kabig ng bulsa. Wala nang mas masarap sa simpleng buhay nang walang masyadong hinahabol. Nandyan din ang pag-alaga sa sarili. Hindi ito tungkol sa milk tea tuwing payday. Hindi ito tungkol sa treat yourself, you deserve it. Bumili ng bagong sapatos na limang pares na ang naka-line up dati. Ang sinasabi ko ay paghahanda para sa emergency, para sa retirement o biglang gastos ng buhay. Emergency fund, calamity fund, retirement fund. Iyan ang tunay na self-love. Kasi, isipin mo, kung ngayon ay twenty thousand ang monthly gastos mo at ikaw ay thirty anyos, sa paglipas ng panahon, dala ng inflation, posible itong lumobo ng walong beses. Kung gusto mong mag-retire at mabuhay pa kahit isang dekada, baka mangailangan ka ng milyon-milyon. Kaya habang malusog pa ang katawan, huwag ipagpabukas ang paghahanda. Ang hinog na prutas, nilalapitan ng hangin. Ang handang tao, hindi takot sa bukas. Siguraduhin may insurance o pondo para sa di inaasahang gastusin. Ang pagkakaroon ng insurance ay hindi pagpapakita ng takot, kundi pagmamahal sa sarili, pamilya, at sa panatag na kinabukasan. Hindi mo alam kung kailan ka magiging mahina, kaya habang may lakas, maghanda. Pangkaraniwang dahilan ng hindi makaipon? Mali-maling mindset. Hindi kasi kasya, pero madalas, hindi dahil maliit ang kita, kundi magulong sistema. Kaya magbago ng ugali. Gumawa ng simpleng listahan ng mga gastos. Sulitin ang diskwento pero huwag magpapadala sa peer pressure. Yung sale, seventy percent off. Ay napakainam. Pero mas okay pang hindi talaga gumastos. Panghuli, huwag kalimutang magmahal. Para kanino mo nga ba ito ginagawa? Sa sarili? Para sa pamilya? Para mas maaliwalas na bukas? Hanapin at yakapin ang dahilan. Dahil sa dulo ng lahat ng ito, hindi lang pera ang pinag-uusapan natin. Buhay ang pinaglalaban mo. Ginhawa, dignidad at kapayapaan ng loob. Habang inaakbayan ka ng oras, ituloy ang paglalakbay. Kahit paminsan-minsan madapa, bumangon, i-adjust ang diskarte. Magbasa, makinig, makipagkwentuhan, matuto sa kwento ng iba, maghanap ng mentor. Hindi nababankrupt ang taong marunong magtanong at magpakumbaba. Hindi rin iniiwan ng biyaya ang taong marunong maghintay at mag-ipon. Ang bawat barya at daang piso na natitira, pabayaan mong pag-aralan kung paano tumubo. Maraming paraan ngayon para palaguin ang pera. Mutual funds, bond, digital banking, negosyo. Pero piliin kung saan ka komportable. Huwag bigla-bigla. Huwag maniwala agad sa double your money scams. Ang tunay na yaman, pinaghihirapan at iniingatan. Ibida kita sa isang kwento. May isang manong na kargador sa palengke.
Taon-taon, parehong sweldo, parehong gastos, pero nakita mo, meron pala siyang naipon na mahigit isang daang libo. Sabi niya, hindi masama maging mahirap sa simula, ang masama kung habang buhay kang mahihirapan dahil ayaw mong magbago. Simple, pero sapul. Hindi porket maliit ang kita, hanggang doon ka na lang. Ang mahalaga, paano mo hawakan. Sa bawat paminsan-minsan na pagkatuksong bumili ng bago, minsan mas masaya ang malinis na konsensya na walang utang kaysa sa maraming gamit. Umisip ng dagdag na sources ng income, sideline, online selling, freelancing. Hindi bawal maging masipag at diskarteng Pinoy. Sa larangan ng pera, huwag ikahiya kung kulang pa. Ang mahalaga, handang matuto. Sabihin ng simple, hindi pera ang nagpapaligaya. Ang magbibigay saya ay ang panatag na isip at ginintuang diskarte. At kapag tumanda na tayo, masarap balikan ang panahong masinop ka. Hindi yung panahong umapaw lang sa karangyaan, kundi yung panahong nanatiling tahimik ang puso at hindi nababahala sa boses ng mga bayarin. Kaya sa bawat nilalakad mong araw, samahan ng tapang, aral at tiyaga. Huwag mahiyang mangarap kahit maliit. Huwag madismaya kung mabagal ang ipon. Dahil lahat ng malaki, nagsimula sa maliit na ipon, consistent na pagbabudget at matibay na pangarap. Kaibigan, ipabaon mo ang simpleng mensahe na ito. Hindi mo kailangan maging milyonaryo agad. Ang kailangan mo ay matutong pangalagaan ang bawat sentimo dahil sa dulo, yung disiplina at direksyon mo ang magtatakda kung saan ka dadalhin ng buhay. Ang pera ay hindi masama, pero ang hindi tamang paghawak dito, maaari talagang sumira sa pagkatao, sa pamilya, sa kinabukasan. Kaya nga, lagi kang mag-aral, mag-ipon, magmahal. Mahalin mong tunay ang sarili, ang pamilya, at ang darating na panahon. Makipag-unahan, makipagsabayan, pero huwag kalimutan magpahinga, magtaya para sa kinabukasan, at isipin ang bawat hab- hakbang. Sa bawat patak ng pawis, sa bawat tapik ng oras, doon hinihintay ng tagumpay ang handa, ang matiyaga, at ang matalino. Umpisahan sa maliit. Umpisahan ngayon. Hanggang sa susunod na kwentuhan, tuloy lang ang buhay. Tuloy lang ang diskarte. Gawin nating partner ang pera, hindi kalaban. Dahil sa huli, ang tunay na yaman ay hindi lang nakikita sa palad, kundi nararamdaman sa puso. Mabuhay ka, kaibigan! Ito si Pocholo de Leon Gonzales, The VoiceMaster, nagpapaalala, ang pera ay hindi masama, pero ang maling paghawak dito ang pwedeng sumira sa'yo. Mag-aral, mag-ipon at magmahal sa sarili, sa pamilya at sa kinabukasan mo. Hanggang sa susunod na kwentuhan, tuloy lang ang buhay, basta may diskarte.